Hello, hello mga ka-story! For today's video, pag-uusapan naman natin yung siyam na hindi dapat gawin sa sari-sari store para hindi agad malugi kahit baguhan ka lang. So una sa ating listahan is yung huwag ipahawak or ipagkatiwala sa iba ang pagpapatakbo ng iyong negosyo. Bakit? Siyempre, pag nagsisimula ka sa negosyo, dapat hands-on ka sa lahat ng aspeto ng iyong negosyo at pag-manage and andun yung passion mo to handle ang iyong business. Kasi aminin naman natin o hindi, kahit kamag-anak, kapatid, asawa, anak, is hindi natin mapagkakatiwalaan minsan. Kasi alam naman natin na andyan yung temptation na pwede silang kumuha anytime sa ating tindahan. And isa pa is hindi sila nag, um, tatali ng kanilang sales kapag wala ka sa tindahan. Number two, dapat huwag magpautang. Naku naku, masisira ang ulo mo dyan kapag nagpautang ka, lalo't lalo na kung baguhan ka pa lang sa sari-sari store. Kaya hanggat maaari, huwag tayong magpautang kahit sabihin pa nila na madamot ka or madamot tayo. Hanggat maaari, kahit, uh, kasi simula mo pa lang sa negosyo, dapat magpaskil ka na ng no credit sa harap ng iyong tindahan. Minsan kasi yung kapamilya pa natin yung umuutang sa atin, pero pwede mo naman silang kausapin na sabihin na may limit din naman ang pagpapautang, lalong-lalo na kung uh, limited lang ang iyong puhunan. Kasi ikaw din ang mahihirapan kapag hindi mo napaikot ang iyong puhunan. Mahirap tumanggi lalo na't kung kamag-anak mo yung uutang, pero isipin mo rin na negosyo yung pinasok mo at hindi lending. Ayan. Ikaw rin kasi ang mahirapan maningil kapag matagal silang mag- magsibayad. Di na bale na ma-stuck dyan yung paninda mo kaysa ipautang mo ng matagalan. Number three, huwag maging tamad. Dapat mag-inventory ka para malaman mo kung kumikita ba ang iyong negosyo o hindi, and alamin mo rin kung ano-ano yung wala sa tindahan para maisulat or mamonitor mo yung mga sales mo everyday, especially dun sa expenses dahil baka mas malaki na ang expenses kaysa yung pumapasok sa iyong sari-sari store. So, monitor your cash flow mga ka-story. Number four, huwag iasa lahat ng everyday expenses nyo sa sari-sari store mo. Bakit? Kasi may limit lang dapat dyan ang dapat mong kunin, mga ten to fifteen percent, okay na yon. Halimbawa, yung kita mo sa isang araw is two thousand pesos, dapat ang kunin mo lang doon is yung two hundred pesos para hindi ka ma-over expense. And take note, dapat pag may kinuha ka sa sari-sari store mo, dapat ilista mo para mabayaran mo. Karamihan kasi akala yung benta everyday is kita nila, kaya pinagbibili na nila ng mga personal nila, which is mali yun. At kung nagsisimula ka pa lang sa sari-sari store, Kung maaari, huwag ka munang kukuha ng kahit piso. Dapat gawin mo dyan ay i-roll ng i-roll para mabilis ang paglago ng iyong sari-sari store. Number five, iwasan ang mag-stock ng slow-moving items kasi hindi mo agad mapapaikot ang iyong puhunan. Tsaka ka na lang mag-stock or bibili ng maramihan kung alam mong okay na, kumikita na, or stable na ang iyong sari-sari store. Okay na yung kukuha ka ng paunti-unti pa lang, yung meron ka lang i-display para pag naghanap si customer ng ganoong product ay meron kang ibebenta. Number six, iwasang paghaluin ng personal na pera mo sa pera ng sari-sari store mo para hindi ka mahilo or malito kung ano ang pera mo sa pera ng business mo. Number seven is inconsistent sa oras ng tindahan mo. Dapat pare-parehas yung time ng pag-open and close ng tindahan mo para hindi malito yung mga customer mo kung anong oras ka ba magbubukas or magsasara. Or kung hindi ka naman mag-open, magpaskil ka ng note kung kailan ka ulit magre-resume para aware lahat ng mga customer mo na pumupunta sa tindahan mo. Number eight, kulang-kulang ang iyong mga paninda. Siyempre, dapat hanggat maaari gawin mong one-stop shop yung sari-sari store mo para dyan na lang bibili at hindi na palipat-lipat yung mga customer mo ng pagbibilhan. Basta kumpletuhin mo yung paninda mo kahit hindi maramihan ang tinda, basta kumpleto. And note, pag naghahanap si customer ng product na wala sa tindahan mo, sabihin mo na naubos na or binili na kanina. Huwag mong sasabihin na wala kasi ang isipin next ng mga nangangailangan ulit ng ganon is wala kang benta na ganon sa tindahan mo. Number nine, wala kang passion to serve your customer. Yung gusto mo lang ay kumita. Minsan sinusungitan mo yung mga customer mo or, or hindi kaya is hindi mo ina-assist. Ayan, mawawalan ka ng customer pag ganon. Kasi yung mga customer natin ang bumubuhay sa ating tindahan. Kaya pahalagahan mo sila hanggat maaari. So yun lang, I hope nakatulong ako sa inyo.